At yan guys, una natin booking dito sa may Los Angeles. At delivery yung ano, yung nakuha natin at kunin natin yung pangalawang booking dito sa may Detroit. Sa may Detroit natin siya kunin. Kasi pag drop ko, may pumasok agad na booking. Eh, dito siya sa may Detroit. Ah, sa may ano, tama, Detroit. Galing ako ng Los Angeles eh. Ayan. At yan na nga guys, nag-angat tayo ng tube mask gawa ng sobrang init at sakit sa pisngi. Dahil kahit na alas 5 na eh, masakit pa rin sa balat nung ano, nung araw. Holistic Wellness Center, Dental Clinic. And dito natin dinala yung ano, yung tama ba? Yan na, yan. Tama ba yung pagkakabasa ko? Wellness Center. Aesthetic. Aesthetic daw eh. Aesthetic. Aesthetic. Tama ba? Siguro mga papasexy to. Personal training na ito eh, no? Ayan, oh. Tapos mga dental clinic. And integrity. Pero may nakuha na tayong booking papuntang F. Martinez. Kunin na muna natin ito, ha? Adios!
Yan na nga guys, ay hatid na natin si ma'am sa F. Martinez. At pagharap natin sa kanya, may pumasok naman papuntang Pasig. Eh, dito natin siya kukunin sa may Shaw Boulevard. Ano ba yan? Shaw Boulevard, ayan o. Parang tenement dito or ano. Condo, condominium. Shaw Boulevard Condominium, yan, dyan. Ang dilaw na yan. Corner ng F. Martinez saka Shaw Boulevard. Eh, baka nandito na si Madam sa paligid. Mary Jane. Okay, sa mga Mary Jane dyan na nagme-Mary Jane dyan. Hello, hello sa inyo. Okay. Ganda rin talaga pag hapon ka lumalabas, tignan mo yung view. Ang angas. Diba? Maangas ang view. Diba? Oh. Maangas ang view pag hapon, medyo tanaw mo pa. Ito na yata si Ma'am. Si Ma'am Mary Jane. Mary Jane po. Yan si Ma'am.
At yan na nga guys, naihatid na natin dito si ma'am sa location niya, number 7 Acacia Pasig, dito sa may corner ng Dow Street. At yan, sobrang traffic kanina, grabe. Super. Hindi kinaya ng utak ko yung ganong klaseng traffic. Grabe. Mahirap yung ganong. Kaya pala noon ayoko bumiyahe ng ganitong oras kasi yung pala yung kinakaiyawan ko. Pero pilitin natin i-absorb kasi ano yun, yun nga na bumabiyahe na tayo ng araw kaya kailangan ano na tayo. Alam na natin yung mga technique. Huwag kukuha ng Pasig pag mga alas 6 hanggang alas 7. Di ba, mga ganun lang. Okay, adjust. Antay tayo ng panibagong booking. And delikado yung hangin, parang uulan pa guys. Ayan. Maulap. Okay. 6:37 na. At hindi pa tayo gagarahe, kaya antay-antay pa tayo ng booking. Okay, adios.
At yan na nga guys, good evening. At mula dun sa Pasig, sa may dun sa Pasig mismo. Yan, may naisakay tayo dito sa may papuntang Alorica. Yan guys. Yan, dito natin na i-drop sa may Cyberpark. Yan, Alorica, Cyberpod 2, Alorica, Ibex, yan. Pizza Hut. Yan, yan guys. At yun, Urban Deca Home. So, kaso cashless pa rin eh. Kaya ito. Cyberpark Main 1, Urban Deca Home. Kunin ko kaya. Kunin natin, Tondo. Yan guys, ginawa ko sa Urban Deca Homes. May Tondo. Eh, hindi natin kukunin sa may Cyberpark 1. Kaya, yan, adjust. Kunin muna natin. At yan na nga guys, naihatid na nga natin si Madam dito sa may Deca Home, sa may Jacinto, Tondo Street. Yung Ugbo, anuhan ng Ugbo. Ano. Pak. Di ba? Ano kaya bahay niya? Yan, kaya waiting pa tayo ng another booking. Kahit yung pa-QC na lang, guys, para diretso na tayo. Yun, nalamigan din. Grabe yun.
Diba? Ilang floor din siguro. 1, 2, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 yung pagkakabilang ko doon sa window. Hanggang 12 floor. Hindi pa kasama tong tama, 12. Perfect number, 12. 12 months. 12 hours. Waiting tayo ng booking, guys. Para makagara-garahe na tayo. Hindi na tayo papabot ng mga alanganing oras. Alas 12, hindi na. Scratch na yan. Okay. Sino to? Ano? Oo nga, tignan ko nga to. May papanoorin lang ako, guys, saglit na. Habang nag-aantay tayo ng booking, ha? Okay, adios. At yun na nga, guys, at dito na ako sa may, ano to? Ayan yung parang hospital dito sa Rizal Avenue. Ayan, oh. Diyan nagpa-inject si Kuya Win eh, nung nakakalmot ng pusa, nakakagat. Ayan. Dito sa may Rizal Avenue yan. Tayuman. Dito ko, nakakuha tayo sa Deca Homes ng passenger. Si ano? Jeff Real. Jeff Real. Jeff Real. Yan, Jeff Real. Hirap din i-pronounce ang pangalan eh. Sabi ko nga, akala ko pangalan ko lang ang mahirap i-pronounce, yung kanya rin pala. Okay, guys. Yan. Kahit makakuha tayo sana ng pa-Cubao sana. Yan, para malapit-lapit na lang tayo doon sa area natin. Diba? Kahit mga pa-Cubao, diba? Jeff Real.
Tayuman, yan, di ba? Alam ko ano to eh, parang PGH ba yan, di ba? Yan ah. Parang PGH yata. Sa kahabaan siya ng Rizal Avenue. Yun. Okay. Kuha na lang tayo ng isang papunta ng Cubao. Okay? Adjust guys and see you later. At yun na nga guys, mula dun sa may Tayuman, dito tayo napadpad sa may Second Street, Phase 4, Caloocan. Yung sa likod ng SM ba yun? O, gilid ng SM yan. Dito tayo napadpad. Sa area na yan. At antayin na lang tayo ng pa-Cubao para maka na tayo. Ayan guys, oh. Tayo.
Ang rate niya is nasa 84 pesos. Bali, kahit siya na lang para makagora na tayo, makauwi na tayo. Okay? Para makapagpahinga na rin at maagang magising bukas. Maganda yung inaagahan sa pagpasok eh, para masanay na maaga pumapasok, di ba? Adios! Yan guys, at pag talagang ganitong oras talaga, pahirapan talaga sa book. Kaya desisyon na natin gumapang pauwi kasi ang ano lang natin eh, usapan lang natin is alas 8, alas 9 lang eh. Maabot na tayo ng 10:30. Marami kasing book na ano, napapapunta sa malayo. Eh, hindi ko naman tinatanggap gawa ng, siyempre, di ba? Pero okay lang, kita naman na tayo. Nag-Gcash nga lang yung iba. Cashless. Kaya yan, binabaybay na natin itong Pai Rodriguez para makapagpahinga na rin. Baka masira tayo sa ating kasunduan. Eh, bagay, 4:30 na rin ako nung nakakuha ng booking, mga mag-alas 5 na rin, kaya inabot din tayo ng ganito. Pero kung maaga, alas 3, siguro maaga rin tayo nakakota, di ba? Yun lang, masyado talagang matraffic, lalo na yung pagkuha natin ng Pasig. Napatraffic tayo dun sa area na yun. Kaya negative tayo dun. Traffic pa yung papunta dun. Grabe.
Masakit na rin yung batok ko eh, kaya sapat lang na ano, na napagdesisyon na natin umuwi. Mahirap bumangon pag pagod yung katawan. Ay, malapit na nga pala ang ano, no, eleksyon. Mayo. Ilang araw na lang pala, Mayo na naman. Parang katatapos lang ng Pasko. Tapos, kalahating taon na naman agad. Parang ang bilis na lang tumanda ng tao ngayon. Kasi ang bilis ng paglipas ng panahon eh. Alam mo ba yung mga taong sumasahod lang ng kinsenas at saka katapusan? Sila yung nakakaramdam ng parang ang bilis lang ng panahon. Kasi ang inaabangan mo lang sa isang buwan, 2 araw lang. Ang kinsenas, saka yung katapusan, yun lang yung inaabangan natin. Lalo na tayo mga pasahod na, di ba? Unlike sa mga businessman, na mayroong mga negosyo or pinanganak ng mayayaman na, siguro di nila maramdaman na mabilis ang panahon. No? Ewan ko lang ha. Kaya yung mga may pera, comment kayo dito ha. Kung nararamdaman nyo yung bagal ng panahon o bilis ng panahon. Kasi para sa akin, na opinion ko lang. Para sa akin, siguro hindi naman lahat ng pasahod eh, ganito sa nararamdaman ko, di ba? Yung mangilan-ngilan lang siguro. Inaantok na yung mata ko, pabagsak na. Alam mo yung gutom ka na pero gusto mo nang matulog. Gutom ka pero gusto mo nang matulog. Diba? Maraming pumasok na book kasi marami rin tayong tinanggihan. Ayoko naman kasi mapalayo na. Trauma talaga ako dun eh. Trauma. Kaya yan, nandito na tayo, Doña Emma D. 10:35 in the evening. Papakash out pa tayo.
280, 285 minus 15. Tapos pag nagpa-cash out ka pa, minus something pa, no? Tomas Morato. Yan, nandito na tayo. Binabaybay na natin ang Tomas Morato. Mag-ano nga tayo, mag time-lapse nga tayo para dire-diretso na. Okay, guys, hanggang sa susunod ulit. Samahan niyo ako sa aking pagbiyahe. Gabi-gabi or araw-araw. Ang dami ko pa naman nakaka-enkwentro sa kalsada, pero let's go, time-lapse na.